So guys, bumili tayo ng gulay, guys. So dito kay ate, ayan oh. Ayan, para may mamumukbangin tayo mamaya. Dito tayo bumili sa kanya. Mga kagusla oh, lalaki ng mangga dito, mga kagusla oh. Ayan, lalaki ng mangga. So mga kagusla, bumili tayo ng saluyot at saka puso ng saging. So ito yung bagong market dito sa amin, guys, sa Barangay. So naghahanap tayo ng dahong sibuyas. Kagusla, bumili tayo ng ganitong klaseng talong oh. Kasi dito tayo bumili kay ate. Ayan, bumili tayo ng gulay. So 35 ang ating nabayaran kay ate. <laughs> Ayan oh, may nag-request, sasama daw sa vlog. <laughs> Shoutout sa ito eh. Kagusla, lalaki ng mangga oh. Guys, oh, lalaki ng mangga, guys. So mga kagusla, dahil nauhaw tayo, bibili muna tayo ng buko juice. Ayan, dito kay ano, kay kuya. Ayan, bumili tayo ng buko juice. Kasi sobrang init, nakakauhaw na. Kagusla, nakabili na tayo ng ating kakainin mamaya, lulutuin. Ayan, ito yung ating mga nabili oh, mga kagusla. Oh, ito nga mga kagusla, nabili na natin ang ating imumukbang mamaya. So, ito yung ating nabili. Ayan. Oh, di ba? So yan na nga mga kagusla. Pauwi na tayo. Papasok na tayo dito sa amin. Oh, ayan oh. So ito yung ating nabili doon sa Talipapa. Yung ating mamukbangin mamaya. So, yun lang. So yun na nga mga kagusla, dumating na tayo dito sa bahay at ito yung ating kakainin mamaya. Ito. Yan, may sitaw, pitsay. So ang gagawin ko lang dito ay aking ilalaga, mga kagusla, no? Tapos syempre, gagawa tayo ng sausawan, suka, at saka sili, maraming sili. Ayan. So, mamaya tayo gagawa ng ating. So, what's up mga kagusla? So, ito na yung ating nabili kanina sa talipapa, no? Mga kagusla, ito yung ating kakainin mamaya. Mumukbangin, ilalaga ko lang to siya, mga kagusla. So, nagbili rin ako ng okra sa halagang 10 piso. Ah, i-ano ko lang to, mga kagusla, ilaga ko lang to. So, magagawa lang tayo ng sausawan. Simpleng ano lang ba, sundan. Magprito ko kog isda. Partner na ko isda. So, ini po no. Ato na silang ilaga. No. Yan. So, hugasan na to ni. Wow. Yan. Kagusla ko hugas, limpyo man ni mga kagusla. Mga pa tayo pitsay. Mga kagusla, ayan oh. Yung pitsay, mga kagusla. Kita ba? Kita ba? Tara. No? So, ato ni siyang ilaga, mga kagusla, no? Kay gigusla naman ta, so maghikay na ta sa atong imukbang, mga kagusla. No? Ato ni bukion, mga kagusla, kay basig na angali ka ng mga uod, no? Pero wa man siya uod. Eh, para sigurado gitabangan ka ng kuan babay uod nga nasanggol.
So, muna ito, mga kagusla, let's go. Mag-init na tag tubig kay ato ni silang lapuan o ilaga. So, dara, mga kagusla, ang atong ilaga nga mga gulay, mga utanon. So habang iniinit natin yung gulay, guys, so mag-prepare na tayo sa atong mga lamas. No, itong mga lamas, sibuyas. Nara, guys. Ito na ning i-andam ko. Okay, mga, ito ang sinasabi ko, guys, pag mag ano talaga tayo ng sibuyas, talagang pinapaiyak tayo sa sibuyas, guys. Ayan, guys. Sabi ko napaiyak tayo nito eh. Walang iyak ka. Sibuyas, pinaiyak mo ako ah. Pinaluha mo lang yung mata ko. Pinaluha tayo sa sibuyas. Ayan na, guys. So, ang ating sausawan. Tapos magbutang ta, butang na to og suka. Ano itong sausawan, guys. Tapos butang na nato ng gamay asin. Ipahila ko sa sibuyas. So magbutang tang asin, guys. Butang na tong asin. Oh, di ba? Ayan. Alright. Unya sili, guys. Butang na guys, sili, guys. Karo. No. Okay. So ato nang buton ang atong sili, guys. Grabe. Sili, guys. Ang kain, guys. No? So mga nagmukbang, grabe kabutang silang sili, guys. Sa butang si ano, si Kautol. Grabe. Ang iyong mga sausawan, guys, daghan ng sili, guys eh. Kita niyo yung video, guys. So ito na ibutang ang sili, guys, sa atong sausawan. Guys. Ito na sausawan, guys. So ready na ni siya, guys. So guys, ito na nga, guys, nalapuan na nato, guys. Oh, mga tanong guys, guys. Ayan, guys. Oh. Ayan, guys. So magluluto pa ako ng isda, guys. Okay. So guys, nagluto na tayo sa atong pritong isda, guys. Dalawang piraso lang yun, guys.